Apat na miyembro ng isang pamilya binawian ng buhay dahil sa sunog dyan po sa may Cebu. Narito ang uh, NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nasawi ang apat na miyembro ng isang pamilya habang siyam ang sugatan matapos sumiklab ang isang sunog sa barangay Tinago, Cebu City. Kinilala ang mga biktima na si Parolito at Rosita Otadoy at mga anak nitong sina Joseph at Jeffrey, parehong binatilyo. Natagpuan ng pamilya na tusta ng apoy sa loob ng kanilang natupok na tahanan sa sitio Santa Lucia. Sa ulat ni Fire Officer three Hubert Navarro ng Cebu City Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog bandang alauna ng madaling araw. Mabilis itong kumalat sa mga katabing bahay. Umabot ang sunog na tumupok sa labing-anim na kabahayan sa ikaapat na alarma. Agad namang rumesponde ang mga bumbero upang maapula ang apoy na tumagal ng apat na oras. Tinatayang higit sa seven million pesos ang halaga ng mga napinsala ng naturang sunog. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.